Boss, saan dito yung pwede mag-apply? Trabaho? Mag-apply nga po.
Ha?
Trabaho. Ito yung aking kailangan mo.
Mag-apply ka dito?
Oo.
Ano, mukha kang kupal ah.
Eh?
Mag-apply ka talaga, di mo...
Ha?
Baka di nang bibigyan na pang-abuloy dito. Nanghihingi ka lang yata pang-abuloy eh. Nag-apply ka ba?
Oo!
Sigurado ka?
Oo, ito nga, oo. Oh.
Tangina na, itsura mo.
Ah.
Pang kinder, di ka pa nakakapasa eh. <laughs> Nag eh, ay, tingnan ko yung biodata mo.
Ba? Ah, ayan ah.
Nag-email ka ba dito?
Oo, ayan, nandyan.
Anong pangalan? Pangalan mo?
Dalisay.
Dalisay Cardo.
Oo.
Ah, babasahin natin puta na. Apply. Alam mo ba, pipitsugin tong kumpanyang applyan mo?
Ah.
Puta na, sa porterero lang yata applyan mo eh.
Sige. Sige. Tingnan mo dyan. Nandiyan na natin.
Dalisay Cardo. Ah. Totoo ba ito? Putang ina, wala sa itsura mo ah.
Ah.
Tapos ka ng puta, Science and Technology?
Oo.
Major in Spaceship?
Mm.
Ang ina, taas ng pinag-aralan mo ah.
Nakapunta na ako sa ibang bansa, boss. Huwag kang ano dyan.
So, sorry po boss, pasensya na po. Kala ko po kasi wala sa itsura niyo eh.
Ah.
Mukha po kasi kayo haggard eh.
<laughs> Andiyan yung security.
Ah, sige po, ano pong gusto niyong posisyon dito?
Manager.
Pasensya na po sir. Manager.
Oo.
Sige po, mag-umpisa na po kayo bukas.
Hindi. Hintayin ko yung aking mga aralan.
Next.
Ay, magandang hapon po, sir. Ako po yung nag-email na sa inyo ng ano, trabaho. Po ay papasok.
Hindi pa, wala kami hiring ng basurero dito. Oh, nag-email ka?
Nag-email po ako.
Ano naman nag-email siya? Mukhang ano, pero tapos sa pag-aaral ito kaya, parang hindi pala napasa ng kinder to eh.
Eh, nakagraduate naman po ako ng ano. Nasa email ko naman po, maano nyo naman po yung aking ah,
Sa itsura mo mo. Sige, eh, titingnan natin kung makakapasa ka. Parang, porma mo pala, para kang, para kang ano eh, mangunguha ng bakal dito eh.
eh, ganun, ganito lang po ako magsuot, sir. Eh, ano, simple lang po kasi ako manamit. Simple lang po.
Hindi nyo ba nabasa sa labas pa lang ng kumpanya kung anong kinukuha dito? Ang kinukuha dito, tapos sa pag-aaral.
Nga po. Kaya nga po ako nandito eh.
Puta, yung isa kanina, taas ng pinag-aralan pala nun. Wala sa itsura tayo eh. Sige, titignan ko yung ano mo ha.
Oo. Sige po.
Anong pangalan mo?
Ricardonyo.
Ricardo Nyo.
Ricardonyo.
Nagtapos ka ng college in Harvard University?
Oo po.
Totoo ba yan?
Ito po, sir.
Ano, sir? Oh.
Ako po ay galing po sa ano eh, nagtrabaho na po ako sa ibang planeta eh.
Pasensya po, sir. Po po kayo, sir.
Ay.
Pasensya na po.
Ay, kayo po, sir.
Hindi po.
Ay.
Harvard University. Putang ina, limang, limang course po tinapos nyo?
Oh, lima po. Nagtapos din po ako ng ano, nagtapos din po ako ng doktor.
Oo nga po, nakalagay.
Oo.
Eh, sir, pasensya na po sa mga sinabi ko.
Ah.
Medyo maano lang po ang dila ko minsan eh.
Oo.
Ano po bang gusto niyong posisyon dito?
Ay, papalitan ko sana yung manager niyo dyan eh.
Ako pong manager dito, papalitan niyo.
Ay, <laughs> ikaw po ba manager dito? Ay, paano po yun? Iyon pang gusto kong ipasukin na trabaho eh.
Sige po, kayo na pong manager dito.
Adi, ang gagawin ko na lang po, pag ako'y nakapasok, gagawin na lang po kitang assistant.
Yo, okay po sa akin yun.
Ah, ano po?
Okay po. Payag na po ako nun.
Ah, start na po ba ako bukas?
O sige po, kayo na pong yan, bahala dyan. Oh.
Ah, sige. Bukas, start na ako ha.
Yan, inyo na po yan.
Oh, ay.
Al- gawin niyo na po alalay ha.
Ah.
Alalay lang po ako ha.
Ah, sige, sige, sige. Okay.
Ako pa na walang trabaho. <laughs> Wala kasi mga tsura, mukha kayong kupal eh. <laughs>
Ang una mong gagawin, sisi, lilinisin mo yung C R ha.
Ah, C R po lahat po.
Lahat ng C R, lilinisin mo.
Akin po lahat, eighty po ang C R dito. Akin po lahat lilinisin yun.
Oo.
Oo.
May makakasama ka naman isa. Yung katulong ko.
Ah, sige po. Yun lang po ba gagawin ko dito sa kumpanyang ito?
Oo, yun. Yung wala kang ibang gagawin kundi maglinis na maglinis ng C R.
Sige po, start na po ba ako ngayon?
Ay, pwede na.
Sige po.
Ah, sige. Isa na.
Ako pang bumaba posisyon, puta.